Kain tayo. Ulam natin ay tinola manok. Tinolang manok. Ayan, guys.
Ano?
Tinolang manok. Kailan niluto ito? Kahapon? Gabi.
Kanina lang. Oo.
Alam mo naman sa amin eh. Pag nagluto ng ganito eh, puro init. Init ulit. <laughs>
Dapat ano lang, konti lang niluluto mo para ano, kaya nila ubusin.
Oo nga.
Wait, isang kilo ba niluluto mo?
Hindi. <laughs> Kalahati lang.
Ano, isang kilo. Ano nga. O kaya pitso lang ang anuhin mo.
Binibili ko lang yung ano, yung walang buto na.
Meron ba nun?
Meron, yung boneless.
Masarap kasi niya, may parang may buto.
Ito si Danica, ayaw nung ano, buto-buto pa.
May buto. Ah, nag-adobo ka, marunong ka mag-adobo.
Nakikita ko sa ako.
Madali naman yung pag-adobo. Sa YouTube.
Sa YouTube ako tumitingin. Mga ganun-ganun lang namin ito eh.
Saka pork steak, masarap din yung pork steak. Ano mo lang naman sa kalamansi yun.
Yung mga madaling lutuin.
Parang adobo din yun yung pork steak.
Binababad mo?
Hindi, di ba?
Ano?
Yung laman. Pipisaan mo ng kalamansi yun. Masarap nga maraming kalamansi. Tapos lagyan mo ng toyo, paminta.
Bababad mo muna.
O, kahit mga isang oras na, pwede naman yun. O kaya pakuluan mo na rin doon sa ano, sa kawali. Pwede na, nakakapit yun. Masarap, masarap yun, maraming sibuyas.
Hindi mo na piniprito.
Pwede rin. Pwede mo naman prito yun. Ako, di ko na piniprito. Masarap yung maraming sibuyas.
Yung konting prito lang.
Yung sibuyas na puti.
Oo.
Yung bilog-bilog. Ano, suka, toyo. Ayan, pati.
Sarap yung medyo maanghang-anghang eh.
Ang patong kaya doon, depende na ba yung ay! Pindot mo na yan!
Kain tayo, guys. Nakikain tayo dito sa kapatid ko.
Ulam din pala nila ay tinola.
Yeah, I'm Jordan!
Kapatid. Yan. Ang kapatid. Yan. Ang bahay ng kapatid ko maganda.
Wait na.
Sa bahay namin.
Uy.
Thank you for watching, guys.